Hi! It's Working Momma again! Sa wakas nga ngayong araw ay natuloy na rin yung matagal na naming pinag-uusapan ng aking mga kapatid sa aming G C. Kasi almost yearly talaga ay nag-uusap-usap kami kung saan kami lalabas kapag summer. Kadalasan talaga ay tinatapat namin ito pagka wedding anniversary ng aming parents tuwing April. At dahil medyo naging busy nga, nitong May na namin napagdesisyonan na mag-set ng schedule. Ito nga palang nakuha naming resort ay dito lang din sa amin sa San Miguel, Bulacan. Ito nga pala yung mga rooms. Yung tatlong rooms ay pare-pareho na ganito ang itsura. Sa baba is merong queen size bed o tignan nyo naman, tulog na tulog ang aking Jiro dahil malamig sa loob. Tapos meron ding bed sa taas na double size naman. So bali itong pangalawang room at saka yung pangatlo eh pare-parehos lang din naman yung laki at yung design. At ayan nga, ang sarap ng tulog ng mga bagets. Alam nyo rin ang kagandahan dito, eh tinted siya, tingnan nyo oh. Parang may pasalamin tayo dyan, oh. Tingnan nyo, oh, pak! Ang sexy ko dyan. Charot. Eksena kasi, ikaw ba may birthday? So ayan, ang susunod naman natin na pupuntahan ay yung master's bedroom. Ito namang master's bedroom, eh hindi ko ganong nalibot dahil may natutulog sa loob. Pero meron siyang king size bed, tapos yung aircon niya ay split type, so mas malamig dito. Yung ibang room, window type naman, air-conditioned naman lahat. At tingnan nyo naman ang aming bisita na napakabotsyog ng pisngi. Tinapat na nga rin pala ito na birthday ng aking mga pamangkin.
Ah, dali, kali pa. Blow mo. Blow mo.
Blow na, blow na.
Isa pa.
Wow! O, si Sabel naman daw, para makati. O, Sabel, ikaw naman, baby.
Ay, ikaw naman, Abel, blow mo.
Baby, ikaw naman, oh. Baby, blow mo na. Baby. Blow. Ooh, yay!
Ayan nga, tuwang-tuwa. Ito na nga pala yung mga food na natira. Actually, hapon na kasi kami nakapunta at ang mga junakis ko, ang tagal magsigising. Meron nga pala tayo dyang inihaw na tilapia, tapos nagturbo sila ng chicken, tapos nilabas na rin yung pangmerienda na pansit, puto, spaghetti, tapos may kalderetang manok din kanina. May dala ang Tito Manuel ko na espasol, tapos mamayang gabi eh mag-iihaw naman ng liempo, tapos may pusit din. Ito na nga, nagkakasayahan na rin kami dito. Ito ang hindi mawawala, syempre. Tapos tayo, pasulpot-sulpot lang ng tagay, tapos nanonood ng mga nagsiswimming dito. Itong resort na ito ay napuntahan ko na rin one time nung nag-birthday yung anak ng pinsan ko.
Nako, ayan nga't enjoy na enjoy ang mga bagets kasi ang sarap mag-swimming lalo ngayon at mainit. Itong resort na ito ay sakto sa small and medium size na family dahil medyo malaki rin naman yung capacity ng mga rooms. Tingnan nyo naman, hindi halatang nag-enjoy ang mga batang ito dahil inabot na ng dilim, eh andito pa rin sa swimming pool. Hindi na nga rin ako nag-swimming kasi naligo na ako bago kami pumunta dito. Ewan ko nga ba, medyo nawala yung hilig ko sa pagsiswimming lalo na nung nagkaanak. Gusto ko eh nanonood lang. So ito na nga rin pala yung mga naging ilang pulutan ng gabi. Meron tayo dyan fishball and kikiam, tapos yung sisig na lechon. O diba, ang sarap. At ito nga pala yung naging best friend nila nung gabi, o diba? Alfonso, baka naman, <laughs> char. Ito na nga pala yung naging huling video ko ng kasiyahan nung gabi. May meron diyang mga kumakanta, nagbabatuhan ng silya, <laughs> char. Basta ang saya lang. Tapos ako alalay lang kasi syempre may batang maliit. Tapos may videoke nga, ayan, ay anli kanta tayo dyan. Tapos ayun na nga, hindi natin akalain na meron palang magiging sakuna sa dulo.
Oh my God!